Hi guys, gandang hapon. So ayan, pauwi na po kami. Ayan, galing sa walking. Pauwi na po kami mga palangga, kay hapon na. Pero ang dami pang dumarating. Ayan o. Oh. Diba? Papunta yun doon. So yun. Ayan po. Uwi na kami. Ang ganda rin na ano. Ayan. Ayun, nakapag-walking din sa wakas. Kontento. Kaya medyo gumaang ang pakiramdam <laughs> na pinawisan ng konti. Hindi naman po talaga kaming walking as in yung mabilisan. Tamang lakad lang. Yun. <laughs> So yeah. <laughs> Tamang lakad lang, pampalipas lang ng ano, ng oras sa hapon. Kaya yan, uwi na kami dyan sa aming barangay. Ayun oh. Yan ang aming barangay. Yun. <laughs> At tamang timplahan ng kape sa aming tambayan sa likod bahay. So okay na yon. <laughs> Di ba? Ang sarap huminga na nalalanghap mo ang simoy ng hangin galing sa dagat. Yung wala kang pinangingilagan na amoy. Yun. Yung tipong uh, healthy ang iyong <laughs> ang iyong baga. <laughs> Ayun, sino yun? <laughs> Ayan. Yan.
Jogging hapon.
Pwede tayo bumalik bukas ng umaga. Maganda rin po dito sa umaga. Yun. Kaya lang pag umaga, ang daming gawain. So, mas maganda talaga mag-walking sa hapon. So, ayun po mga palangga. Muli maraming salamat sa patuloy na pagtsatsaga sa aking <laughs> mga mumunting video sa aking mumunting tahanan sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayun. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like palagi. So yan, kita-kits sa susunod kong mga video. Love, love, love! Ayan. God bless us all po. <laughs> So yun, bye! Love you all!
Ano, ka to?
<laughs>
Oy! Buado ng giturat. <laughs> Ano ni Raul?
Ayan. Ayan, thank you.